Hello, what's up? Your best here. Ang pintuan ng bahay ang pinakaunang pasukan ng swerte sa tahanan. Ang tanging bahagi ng bahay na hindi dapat baliwalain. Dito nga pumapasok ang mga enerhiya ng kalikasan at maaaring labasan din ng mga negatibong chi na maaaring nananahan pala sa inyong bahay. Kaya naman marapat na naipwesto ito sa tamang lokasyon, sa timog silangan o sa gawing sinisikatan ng araw. Subalit kung naipwesto nga ito sa maling lokasyon, ay pawang ang paglalagay na lamang ng mga bagay o maswerteng bagay katulad ng pangontra at mga pampaswerte ang maaaring solusyon. At ang paglalagay ng mga ilang piling halaman na makatutulong upang makontrol at mabalanse ang mga papasok na chi sa ating tahanan. Kaya naman halika, dahil naglista tayo ng mga piling halaman na maaari mong ipwesto o ilagay sa pintuan, lalo na nga ngayong paparating na taong 2024 o Year of the Wooden Dragon. Kaya naman kung bago ka pa lamang dito sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Batid mo ba na sa darating na taong 2024 ay malaki ang gagampanang papel ng mga halaman sa mga biyaya at swerteng maaaring mapasa iyo at pumasok sa inyong tahanan, mapapersonal man, career o buhay pag-ibig? Kung maipwesto lamang natin ang ilan sa mga maswerteng halaman o houseplant sa harapan ng ating bahay o sa harapan ng pintuan. Sapagkat sa darating na Year of the Wood Dragon 2024, ang mga enerhiya o swerteng dala ng dragon o ng taong ito ay kadalasang naiiwan at dumidikit sa mga halaman. Mga swerteng hindi mo dapat palampasin. Kaya naman ngayon pa lamang ay simulan mo na na likumin ang ilan sa mga maswerteng halaman na ating babanggitin. Number 10. Kalachuchi. Opo, ang halamang kalachuchi o ang puno ng kalachuchi o plumera o sa Ingles ay tinatawag namang frangipani ay isang maswerteng halaman o puno na mainam magkaroon sa harap ng tahanan ngayong taong 2024.
Bagaman pinaniniwalaang may mga nananahang espiritu sa mga sanga ng halamang ito, dahil madalas nga itong makikitang itinatanim sa mga sementeryo, ngunit ito rin ay simbolo ng bagong pagsilang, pag-ibig at bagong simula. Isa ngang maswerteng regalo rin ang halamang kalachuchi at ang mga malalaking puno sa bahaging timog silangan o harapan ng bahay katulad ng plumera ay napakaswerte ngayong taon ng 2024. Number 9. Money Tree. Pinakatanyag at sikat na sikat ang halamang Pachira sa Feng Shui. At taon-taon nga ay madalang itong mawala sa listahan ng mga maswerteng halaman. Kilala nga ito sa katawagang Good Luck Tree. At ang paglalagay o pagpupwesto nito sa timog silangang bahagi ng tahanan o sa gilid ng pintuan ay pamamaraan upang ma-activate natin ang mga swerte nitong daladala at upang mahatak nito ang wealth at daloy ng positibong enerhiya. Number 8. Jade Plants. Ang halamang jade plants ang isa sa pinakamaswerteng halaman na madalas ngang inirerekomenda ng mga feng shui expert na ating ipwesto sa loob at labas ng ating bahay. Sapagkat ang mga bilugan nitong dahon at matubig na katawan ay sumisimbolo nga sa kayamanan, kasaganaan at patuloy na daloy ng pera. Kaya naman ngayong darating na taong 2024 o Year of the Wood and Dragon ay napakainam din ang pagpupwesto nito sa harapan ng ating pintuan. Number 7. Peace Lily. Ang Peace Lily ay isang uri ng indoor plant, isang halaman na makatutulong maglinis ng mga impurities o dumi sa hangin. At gayon din ang paglalagay nito sa harapan ng pintuan ng ating mga bahay. Mahusay itong nag-aakit ng swerte at ng mga positibong chi. At ang mga mapuputi naman itong mga nakasalong mga bulaklak ay simbolo ng prosperity at wealth. Kaya naman mainam na magpwesto rin ito sa harapan ng inyong pintuan ngayong darating na taon. Number 6. Boston Fern. Ang halamang Boston Fern ay simbolo ng kapayapaan at palaging bahagi ng mga maswerteng halaman sa ating mga bahay. Maraming kultura nga ang naniniwala na ito ay isang mainam na halimbawa ng pampaswerteng halaman. Sa bansang Japan, ito nga ay kumakatawan sa pamilya at panibagong buhay. Kaya naman ang paglalagay o ang pagtatanim nito sa bahay, partikular na nga sa harapan ng pintuan, ay napakaswerte ngayong 2024.
Number 5. Pothos. Swerte ang kulay na gold ngayong darating na taong 2024. At ang halamang golden pothos ay napakaswerte rin. Ang mga enerhiya ng Wood Dragon ay perpektong nababalanse kung magkakaroon lamang tayo ng halamang ito sa ating mga tahanan o sa pintuan ng ating bahay at naipwesto sa tamang lokasyon ayon sa Feng Shui. Mainam nga itong ilagay sa mga dead spot katulad ng taas ng cabinet, banyo at gayon din sa gawing pintuan na nakaharap sa timog silangang bahagi o silangan ng tahanan. Hindi rin lamang isang basta palamuting halaman ang halamang pothos, sapagkat isa rin itong air purifying plant. Number 4. Lucky Tea Plant. Itinuturing na sagrado ang halamang ito na tea plant sa Lono o Hawaiian culture. Ito nga ay sumisimbolo sa pagdadalang tao at isa ring mainam na halamang pantaboy pala ng mga masamang espiritu. At ang paglalagay nga o ang pagpupwesto nito sa harapan ng bahay o pintuan ay makabubuti at mainam. Maaari mo itong ilagay sa paso o direktang itanim sa inyong mga bakuran. At ang mga halamang gaya nito o gaya ng tea plant ay hindi lamang pantaboy ng kamalasan, kundi naghahatak din ng swerte sa tahanan, sapagkat ito ay sumisimbolo sa Yang Wood Energy. Number 3. Areca Palm. Bahagi na nga ng bagong tahanan o bagong gawang bahay ang paglalagay o ang pagtatanim ng halamang Areca Palm. Ang Areca Palm ay isang halamang perpektong panghatak ng swerte at simbolo ng kapayapaan, kasaganaan at karangyaan sa tahanan. Maaari mo nga itong ipwesto sa harapan ng pintuan o sa silid tanggapan. Halamang madali rin lamang alagaan sapagkat hindi nangangailangan ng labis na atensyon upang mabuhay. Panatilihin lamang mamasa-masa ang lupa nito, ngunit huwag naman labis-labis na diligan. Number 2. Snake plant. Sa paniniwalang Feng Shui, ang halamang snake plant ay isang halamang nagdadala ng swerte at positive energy sa tahanan. Kadalasan nga itong ipinipwesto sa entrance ng bahay at sa mga gilid ng silid tanggapan upang ma-enhance ang daloy ng positibong enerhiya o chi. Mahalimuyak din ang amoy ng bulaklak nito tuwing hating gabi at isang halimbawa ng pampaswerteng gamit kung mapamulaklak mo nga ang inaalagaan mong snake plant.
Kaya mainam na hindi ka mawalan ng halamang ito ngayong darating na taong 2024. Number 1. Lemon Tree. Lahat ng variety ng citrus tree ay kinukonsiderang maswerte, kalamansi man, orange o lemon. At ang mga bilog at kulay ginto nitong bunga ay sumisimbolo nga sa coins o pera. Kaya naman ang pagkakaroon ng puno ng kalamansi o lemon sa harap ng bahay ay napakainam. Madalas nga itong ginagawang regalo sa panahon ng Chinese Spring Festival. Kapag mas marami nga itong taglay na bunga, ay mas marami rin ang swerte nitong daladala. Mahalimuyak din ang mga bulaklak ng halamang citrus at tiyak na agaw pansin sa papasok na bisita sa inyong tahanan. At iyan ang 10 sa pinakamaswerte at mainam alagaang halaman sa harapan ng pintuan ng bahay ngayong taong 2024. Mga halamang magandang pagmasdan ay marami pa palang benepisyong tinataglay. Ikaw, ilan na nga sa mga halamang ating nabanggit ang meron ka na sa bahay? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa BHES TV.